DZRH, member, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Baka akala mo hindi ko narinig ang pag-uusap ninyo mag-iina. Isinusuka na ninyo ako! Nanghihinawa na kayo sa akin! Ganito talaga pag matanda na. Pag wala na kaming silbi, gusto ninyo tabunan na kami sa hukay!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Gusto nyo tabunan na kami sa hukay. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Sige na, Papa. Pumayag na po kayong bumili tayo ng sarili nating bahay. Investment din naman po yun, di ba? Can afford naman tayong bumili.
Mano po, Papa?
Oy, God bless, anak. God bless. Sige, maupo ka. Tama-tama dating mo. May importanteng bagay kaming pinag-uusapan ng kuya mo.
Si Mama?
Wala ang mama mo na grocery. Ang lolo niyo naman, kanina pa rin umalis ng bahay. Kaya makapag-uusap tayong tatlo ng masinsinan. Ngayon, ano bang problema niyo sa lolo niyo?
Sinabi ko naman po sa inyo, Papa, di ba? Madalas wala sa lugar si Lolo. Madalas mainit ang ulo, laging nanininghal.
Oo nga po, Papa. Pati nga si Mama eh. Madalas ding singhala ni Lolo. Kaya madalas, nakikita namin ni Kuya si Mama. Tahimik na lang siyang napapaiyak.
Kaya pumayag na po kayo, Papa. Bumili na tayo ng sarili nating bahay. Umalis na tayo rito.
Oo, totoo ang sinabi niyo. Sa savings namin ng mama niyo, kaya na nating bumili o pagpagawa ng sarili nating bahay. Pero yung paglipat, yung pag-alis natin dito, hindi basta-basta yon.
Ano pong ibig niyo sabihin?
Meron muna akong itatanong sa inyong magkapatid. At depende sa magiging sagot ninyo kung pagbibigyan ko ba ang inyong kahilingan.
Ano pong itatanong ninyo?
Halimbawang, ulyanin na rin ako. Ganyan din ba ang ituturo ninyong pagtrato sa akin? Sa inyong magiging mga anak?
RJ, na-bad trip din ako sa papa ko.
Sobra ka naman. <laughs> 2 years ninyong hindi nakasama ang papa mo, tapos pag nagbakasyon siya dito sa Pilipinas, kinababad tripan mo pa.
Kasi nga, gusto namin ng kapatid ko na bumili na kami ng sariling bahay namin. Para makalayo na kami sa lolo namin, bad trip din. Biruin mo, dinaan pa sa drama ang pagsasabing ayaw niya bumili ng bagong bahay.
Sure ka ba? Kaya ng budget ng parents mo ang bagong bahay.
Oo naman. Mining engineer si Papa. Maganda ang trabaho niya sa oil company sa Saudi. Saka, nakikita ko ang bank book nila ni Mama. Kaya alam ko can afford kaming bumili ng sarili naming bahay. Kaso nga, ayaw niya.
Alam mo, tol, naiintindihan ko ang airpods mo.
Ikaw, nagiging KJ ka na rin eh.
Hindi sa KJ.
Instead na kaasaran mo ang lolo mo, dapat inuunawa mo siya. Matanda na kasi yun. At ang matatanda, marami na silang insecurities sa buhay.
Tay, kung bata-bata pa lang kayo, yayain ko sana kayong uminom tayo kahit tigdalawang boteng beer.
Oo nga, Reden. Sabi ng doktor ko, wag na raw akong iinom ng serbesa. Maaari daw maging aktibo ang arthritis ko.
<laughs> Kung sa bagay, kahit ako, bihira rin uminom eh. Pag nasa Saudi ako, green tea ang ginagawa kong pampantok sa gabi. Oh, Tay, bakit bigla kayong natahimik? Bigla kayong tumingin sa malayo. Pakiramdam ko parang meron kang problema.
Wala. Wala akong problema. Nalulungkot lang ako, Reden.
Bakit po?
Mahirap pala pagbalo ka na. Pag nag-iisa na sa buhay.
Hindi naman po kayo nag-iisa, Tay. Narito po kami. Ang asawa ko at dalawa niyong apo. Kasama niyo kami.
Yang asawa mo, lagi rin galit sa akin yan. Lalo na ang dalawang anak mo. Pakiramdam ko eh, pinagsasawaan na nila ako.
Oo. Huwag ko kayo mag-isip ng ganyan, Tay. Mahal ho kayo ng mga apo ninyo, lalo ng asawa ko.
Anong mahal? Reden, nasa malayo ka kaya hindi mo nakikita ang galaw nila. Pakiramdam ko, gusto na nila akong mawala.
<laughs>
Para wala na silang iniintinding matanda.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Sa loob ng maraming taon ng ating pagiging mag-asawa, yung ganito ang pinakamalungkot na araw para sa akin. Yung ganito na ihahatid kita dito sa airport.
Ilang taon na lang, Mildred. Pag nakatapos sina Zoren at Nicole, pipirmi na ako rito sa Pilipinas.
Matagal pa yun.
Napakabilis ng panahon. Isa pa, sa pagtatrabaho ko sa Saudi, gumanda ang buhay natin.
Mining engineer ka. May mga minahan naman dito sa Pilipinas, hindi ba?
Oo. Pero karamihan sa minahan dito sa atin, ando sa Mindanao. Kung doon ako magtatrabaho, doon din ako pipirme. Delikado pa. Alam mo naman sa Mindanao, madalas may gulo. At saka, hindi ako makakakuha rito ng sweldong sinlaki ng sinusweldo ko sa Saudi.
Ay, bahala ka na nga. O tawagan mo agad ako pagdating mo sa Jeddah, ha?
Oo. Yun naman talagang lagi ginagawa ko eh. Uy, siya nga pala. Huwag kang masyadong nagpapa-stress kay Itay, ha?
Maraming kilos at ugali ang itay na nakakainis talaga. Hindi mo lang alam yun. Pero salamat. Kasi ikaw pang manugang lang ang nakakaintindi sa kanya.
Matanda na ang tatay mo, Mildred. Obserbasyon ko sa kanya, nagkaka-Alzheimer's na. Kung minsan mabait, pero madalas aburido at mainit ang ulo.
Sinabi mo pa, kaya naman madalas nayayamot ang mga anak natin sa kanya.
Lagi mong pagsasabihan yung dalawang yon, ha? Hindi dapat kinayayamutan ang kakulitan ng matandang nag-uulyanin. Ang dapat, lalo pang pinapakitaan ng malasakit para maramdaman nilang meron pa rin silang halaga.
Nagugutom na ako. Pero ayokong umuwi. Mabibwisit lang ako pag andun ako sa bahay dahil sa mga apo kong salbahe. Mabuti pa sa karinderya na lang ako kakain. Mabuti pa dito sa karinderya, masasarap ang ulam. Sa bahay namin parang pinanghihinayangan ni Mildred ang ipinapakain sa akin. Dito sa karinderya, nakakain ko kung anong gusto ko. Bahala sila sa buhay nila. <laughs> Mamayang gabi na lang ako uuwi.
Nicole, naghain na ako. Kakain na tayo. Oh, tinawag mo na ba lolo mo?
Wala si Lolo sa kanyang kwarto, Mama.
Ha? Eh, saan na naman kaya nagpunta ang matandang yun? Oras ang pagkain, saka pa umaalis ng bahay.
Ipagtira niyo na lang si Lolo ng pagkain. Uuwi rin po yun.
Mama, nakita ko si Lolo.
Ha?
Andun sa may labasan.
O ay, anong ginagawa niya doon?
Wala lang. Palakad-lakad lang. Para nga pong galing siya sa karinderya dun sa kanto eh.
Baka kumain na sa karinderya si Lolo, Mama. Kaya hayaan niyo na lang siya.
Ay, nako, lolo ninyo, oo. Tatay ko yan, pero ang hirap talagang alagaan. Hindi ko naman siya pwedeng laging sundan. Busy naman ako dito sa bahay.
Hayaan niyo na lang siya, Mama.
Ay, Mama, sa birthday ko mag-i-invite ako ng mga friends ko, ha? 19 na ako. Kahit konting handa lang, basta dito lang kami sa bahay. Magbabanding kami rito.
O sige, ikaw ang bahala.
Ay naku, Mama.
Oh.
Baka kasama sa mga iimbita ng Nicole na yan ang boyfriend niya.
<laughs> Uy, mahiya ka kuya ha. Wala pa akong boyfriend.
Sus! Eh sino yung laging sunod ng sunod sa yung lalaki sa school?
O siya, siya, tama na yan.
Kaibigan ko lang yun, no?
Baka magkapikunan pa kayo. Maghahanda ako ng konti. At kung halimbawang kulangin tayo sa pagkain, magpa-deliver na lang tayo ng pizza. O kahit na saang fast food dyan.
Pero magkakaroon ka ng problema, Nicole.
Anong problema?
Si Lolo. Ipagdasal mong huwag siyang tupakin. Dahil pag sinumpong ang matandang yon, tiyak gagawa na naman yun ng eksena.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ay, Kuya Zoren, halika rito. Ipapakilala kita sa mga kaibigan ko.
Hi, Kuya! Hello!
Hello, enjoy lang kayo ah.
Ah, ano Yun, Kuya Zoren?
Sino ba? Eh di si Lolo!
Ah! Nakakaasar talaga! Kung kailan marami akong bisita, saka pa sumabay! Teka nga! Lolo! Ano ba naman kayo? Kung kailan may mga bisita ako, saka kayo nagpapatugtog dito sa salas? Mm!
Bakit mo pinatay yan? Bakit? Kayo lang ba may karapatang magsaya? Ako gusto ko rin magsaya!
Ang sabihin nyo, gusto nyong manggulo.
Ano? Kayo magulo eh. Hindi ako. Ang ingay nyo, dilig na dilig sa kwarto ko. Hindi ako makapagpahinga na maayos.
Ayun, ang ibig sabihin, nananadya kayo. Nagkakasiya kami sa labas, tapos sinabayan nyo ng kantang sintanda nyo.
Ay, huwag mong insultuhin ang katandaan ko.
Pero kasi kayo-insulto ang ginagawa ninyo.
Magtiis ka! O kaya umalis kayo dito sa pamamahay ko!
Matagal na namin gustong umalis. Kaya lang, naawa pa rin kami sa inyo. Pero pag ganyan ang inyong ugali, dapat talaga sa katulad ninyo, naiiwang mag-isa. Dapat nabubulok na kayo sa ilalim ng hukay!
Huwag kang mag-alala! Malapit na! At pag nangyari yon, siguro nga magiging masaya na kayo. Dahil ramdam ko, nagsasawa na kayo sa akin!
Itay, pumasok na ho sa school ang mga bata. Lumabas na ho kayo sa kusina. Sabay na tayo mag-almusal.
Wala akong ganang kumain. Hindi ako nagugutom.
Gusto ba ninyo? Dalhan ko kayo ng pagkain dito sa kwarto nyo.
Sinabi ko na, di ba? Hindi ako nagugutom. Ikaw na lang kumain.
Itay, kung galit ho kayo sa mga anak ko, huwag naman ho sana ninyo ako idamay.
Bakit hindi kita idadamay? Kakampi ka ng mga anak mo eh. Di ba? Di ba? Baka akala mo hindi ko narinig ang pag-uusap ninyong mag-ina. Isinusuka na ninyo ako. Nangihinawa na kayo sa akin.
Itay.
Ganito talaga pag matanda na. Pag wala na kaming silbi. Gusto ninyo, tabunan na kami sa hukay!
Bakit tila palalim ng palalim ang nakakubling hinanakit sa dibdib ni Lolo Ador? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Ras Juzan, Bobby Cruz, Chester John Singyan, Princess Cadavona, Olive Madridejos, Susan Robles, at si Lionel Benjamin sa papel na Ador. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutiak. Sa musika ni Buboy Sanonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Maynard Landicho Jr. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabipang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Gusto niyo tabunan na kami sa hukay. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.